Kahit hindi ako naka-false lashes, okay lang. Mm, para ako naka-falsies. From this to this. <laughs> Hindi nyo kinaya. Tingnan nyo yung eyelashes ko. Mm, pak. Pak na pak. Diba? Dito, ganyan lang siya. Ito, mm. Ang ganda nitong mascara na to. This is one of my favorite mascara. Meron siyang comb. Medyo madumi na nga lang siya. <laughs> Kasi palagi ko siyang ginagamit. O, diba halata naman? Mm, dugyoters na. Ayan ang spoolie niya. Ayan siya, guys. O. Isang coat pa lang yan. Pero syempre, gumamit naman ako ng eyelash curler, diba? One coating pa lang yan, ha. Try natin sa second coating. Oo nga pala. Madali lang siyang mag-set. Hindi kayo mag-worry na baka magkalat siya. Usually kasi, pagka nagmamascara ako, one coating is enough na para sa akin. Ayan siya. O, diba? Ang kulit na itong lashes ko kasi meron siya ditong parang natitirang isang peraso o dalawa. <laughs> Ayaw niya makisama. Hmm. Kita nyo yan, diba? Oh. Volumizing and lengthening siya. Depende sa inyo ilang beses kayo mag-apply. Basta ako, isa hanggang dalawang application, okay na sa akin. Isa nga lang okay na eh. Ganda! <laughs> Try nyo tong B L K False Lash Waterproof Mascara. O, diba? Waterproof pa siya. Hindi kayo mag-worry na mag-smudge. Matagal siyang matanggal, bes. As in, matagal. Kasi nga, ilang beses ko na itong nasusuot, diba? Ilang beses ko na itong ginagamit. I highly recommend this B L K mascara. Ang ganda nito. False Lash Waterproof Mascara. O, diba? Kahit hindi ako naka-false lashes, okay lang. Mm, para ako naka-falsies. Kahit sa malayo, diba? <laughs> Ang O A. Hindi pa ako tapos mag-makeup kasi meron akong gagawing content. So anyways, kapag bet nyo rin to, nandiyan lang yung yellow basket ko. Pag wala akong yellow basket dito, nandiyan lang sa showcase ko. So let's go!